So ayan mga ka-idol, ah, nandito na naman pala kami sa may barangay Ngarag pala itong nakapwestuhan namin mga ka-idol. Bali itong pinaghukayan pala namin mga ka-idol, dakop pa pala ng barangay Ngarag. Ganito lang ang buhay mga ka-idol, araw-araw lang magtrabaho hanggat kaya magtrabaho at may trabaho. Siyempre eh, kailangan natin magtrabaho mga ka-idol dahil kailangan natin para pagka nakasahod naman di may pambiling pagkain para sa bahay mga ka-idol. Ah, ganito lang talaga ang buhay, kailangan magtrabaho mga ka-idol. Kaysa naman na ano na magtambay-tambay ka. Pero yung kinikita naman namin ay hindi naman gaano kalakihan mga ka-idol. Ah, kung minsan na uh, maliit yung nahukay namin, di maliit din yung kita ng bawat isa sa amin mga ka-idol. Kung minsan naman malambot, di medyo malaki rin yung ano yung kita ng bawat isa mga ka-idol. Dahil hindi naman para parehas yung ano yung pinaghukayan namin. Dahil kung minsan may mga simento siyang na kailangan tibagin at chipingin mga ka-idol, eh doon na kami magkano yung mahihirapan maghukay pagka may mga simisimento siya mga ka-idol. Hindi kasi lahat ng hukay namin ay dire-diretso puro lupa. May mga simisimento din siya at mga drainage mga ka-idol na kailangan chipingin o kaya kung minsan pinadadaan na lang namin yung tubo sa itaas niya para hindi nasirain. Pero kung minsan naman kailangan talagang chipingin at putasin mga ka-idol. Pero may simento din naman nila mga ka-idol. Pagkatapos naman maano mga ka-idol, ma-chipping yun at matibag, may mga arawan din na simento nila at tinatanggal yung mga naiiwan na lupa mga ka-idol at nililinis din nila mga ka-idol. Ganyan lang ang buhay mga ka-idol. Ah, maraming maraming salamat nga pala sa mga patuloy na nagsusuporta sa akin mga ka-idol. Ah, thank you, thank you sa inyo sa walang sawang suporta sa akin. God bless sa ating lahat mga ka-idol. At God bless din sa inyo at sa inyong fam at sa inyong pamilya mga ka-idol. And thank you, thank you. So hanggang dito na lang muna mga ka-idol. God bless all and thank you.